Ang huling pag-usap natin nun, pare, nung
Alay pare na alam mo pa yon?
Kakatay ng manok.
nagiinom tayo.
Sab-
Hindi, alay pare, iba yun.
Alay pare, di ko na maalala eh. Basta nagpaalam ko sa inyo. Kum- Kamusta na lang pare?
Alay,
Alay, wala pa rin pagbabago rin eh sa bukid. Alay, sa lugar namin Batangas ay napakaganda. Ang dami pandagat eh. Nakay mga tropa ko eh. Ay, andun pala ay nakatamboy. Ano na naman kaya pinagagawa nitong mga unggoy na re? Alay, mapuntahan nga.
Pare, nasaan na yung isang posa dito?
alay, walang pinagbago rin eh.
Wala eh.
Wala eh, ay ewan ko dyan pare. Pinalitan na yata eh.
Ay.
Alay eh!
Uy, pare.
Ay eh.
Alay pare, namimiss ka
Alay, pare.
Wala.
na namin.
Alay, pare, kumusta kayo?
Ito lang, okay lang, ala pare.
Alay, saan ka galing?
Alay, pare, gumagawa pare.
Ah, wala yan pare eh.
Alay, pare.
Parang nagano nga pare.
Ha?
Kumingi, kumikinis yung mukha eh.
Ewan namin kung anong ginagawa niyan eh.
Ay, oo nga pare, hindi pa rin naalis yung kuto. Eh, meron pa rin, hindi eh.
Ah.
Ala eh.
Saan ka ba galing, pare?
Alay, pare. Hindi mo ba alam kung saan ako galing?
Saan ka ba galing?
Wala pare, saan ka nga bang galing?
Oh, ala eh.
Alay, pare, umuwi ako ng probinsya sa nagpaalam ako sa inyo.
Wala pare,
Ang tagal mo naman magbakasyon.
Alay pare, wala, hindi, hindi ka sa amin nagpaalam.
wala kang sinabi sa amin.
Wala eh.
Alay, mayroon pare.
Ang huling
Alay, ang
Di ba pare,
Wala.
tagal mo naman magbakasyon.
pagsasama.
nagkukwentuhan tayo din eh ah.
Oo.
Oh.
Ang huling pag-usap natin nun, pare, nung
Alay pare na alam mo pa yon?
Kakatay ng manok.
nagiinom tayo.
Sab-
Hindi, alay pare, iba yun.
Alay, pare, di ko na maalala eh. Basta nagpaalam ako sa inyo. Kum- Kamusta na lang pare?
Alay, ang tagal mo naman magbakasyon.
Ito pare, napakalit pare pare. Ano
Wala
Abay, walang pagbabago
ito?
pare, ah, ala eh.
na ala eh.
Alay pare, mas matanda ako sa'yo.
Alay pare.
Hindi kasi natutulog sa tanghali.
Napakaunano yata pare.
Alam mo pa pare, may bago na naman poso.
Alay pare, meron na naman po sa bagong gawa.
Alay. Oo nga pare. Pero dito sa lugar na yun, walang pagbabago.
Wala eh.
Alay pare, tignan mo yung poso
Ala,
Wala pare.
dito nasira.
Ako lang yung nagbago, pumogi.
Wala pare, na, ano nga pala, nagtatanim kami kaso
Ala eh, pare. Pare, ito lang nagbago.
Pero yung kuto mo nawawala.
Yung pogi.
Yung kuto mo.
Alay, pogi pa rin. Pero hindi pa rin nawawala yung mga palayan ninyo.
wala eh.
Ha?
Bay, siyempre.
Alay pare, ano?
naubos na nga yung bunga eh.
Ano pare, mabarik tayo?
Alay pare,
Alay, gusto nyo ba?
O tara
nagpagawa na nga ako ng bahay.
Alay, asan pala si Budoy?
pare, may pera ka ba?
Meron ako pare din eh, ah, ano.
Alay pare, nasaan si Kabudoy?
Et, eto pare, oh, may 15 pa ako.
Wala pare, isa lang yan.
Bay, kukulangin yan.
Ha?
Isa lang.
Isa lang yan.
Kukulangin yan.
Alay pare, bahala na kayo sa, sa kulang ni Ray at wala talaga akong pera at wala naman akong trabaho doon sa Batangas.
Ay, aray ko.
Wala pare, may ano ako dito pala, 20.
Oo.
Ala eh, ako nga eh.
Dagdag ko na lang to.
Alay pare, meron pala
Eh, eh paano eh, Ray?
Walang may
Wala naman itong mga
ako dito, alay pare.
pera.
Ala eh, ito na pala.
pera itong...
Eh di tayong tatlong magbarek pare.
Ay, sige pare, tayo na lang mabarik.
Ala eh.
May po, tama-tama pare, nakahuli akong huwag ka maingay ah.
Oo. O, sige lang pare.
Alay pare, nakahuli ako ng pulo, pampulutan dito. Ang laki ba?
Buti alay pare.
Wala pare, saan banda?
Alay pare, buti ni- minatira pa ako. Nagpagawa kasi ako ng bahay.
Saan galing?
Alay pare, nan, andun pare. Naka, ang laki pare, na, nabinwit ko.
Alay pare, nakatay mo na
Okay.
Alam mo na.
ba pare?
Nabingwit o nahuli mo.
Nabinwit ko pare.
Nakatay mo na ba?
Ha?
Nakatay mo na ba?
Alay pare, okay maingay. Baka may makarinig.
Wala naman tao dito, pare.
Baka may magala dito, alay pare.
Tayo tayo lang rin eh.
Alay, alay pare. Ano?
O tara pare, mabarik na
Wala
Pare tayo
tayo.
ka bang
ngayon.
Oh.
ano dyan? Wala ka bang pasalubong sa amin?
Alay pare, naghihirap nga ako sa Batangas.
Ba, ano
Alay pare.
Tagal-tagal mo magbakasyon, wala kang
ba ginawa mo dyan, pare?
Alay pare, kami rin dito ay.
pasalubong pare.
Hindi, ay, hindi
Iniwan-iwan mo kasi kami
Na,
nga pa,
eh.
nap- napatambay na rin kami.
pare, pare, teka lang ah. May kukwento ako sa inyo. Alay sa Batangas eh, napakaganda.
Ay, sa,
Ay pare.
Alay pare, di niyo kami sinama.
Oo.
sa next month naman pala pare, isama mo naman kami.
Ano eh, di mo ako sinama.
Alay pare, wala
Oo nga.
Ibanding mo naman kami doon.
namang, wala namang problema yun kung sasama kayo.
Eh kaso, ayun lang, wala kaming pamasahe.
Kayo lang yun ay.
Ay, di mag, ay di maglakad kayo, bahala kayo sa buhay ninyo.
Hindi, sasabay na lang ako.
Tara na pare, mabarik na tayo.
Halika na, din eh.
Ah, tara na.